Nakalakad na po ako ng maayos. Wala po akong tinake na gamot. Nagulat po ako, one twenty over eighty. In God grace, sa buong dalawampung taon, noon ko lang naranasan na magkaroon ng one twenty over eighty. Ako si Dornosa Tuscano, taga rito sa Makati. Ako ay fifty-five years old. Kukwento ko lang yung aking naranasan mula pa nung ako ay thirty-five years old. Ah, thirty-five years old ako nung ma-diagnose ako na high blood. Ah, ang taas ng dugo ko, one fifty over one hundred. Sa edad kong thirty-five, nakapagtaka na high blood na ako. Hanggang sa yung high blood na yun, nagkaroon yun ng kapatid na anxiety. Nagkaroon ako ng mga takot sa buhay ko. Hindi ako makakain ng maayos kasi kinatakutan ko nga yung pagtaas ng dugo ko. Ang dami kong naranasan, halos pabalik-balik ako sa ospital dahil mataas yung dugo ko. Umaabot ito ng one eighty over one twenty. Ah, ang dami kong naging experience tungkol sa high blood na to. Minsan, bigla na lang akong nahihilo, nagsusuka. Tapos, um, dumating yung panahon na talagang kinakamuhian ko na tong sakit na to kasi kahit hindi ako kumain ng maraming kanin, kahit hindi ako kumain ng maraming bawal, ganun pa rin eh. Hindi nagbago yung one forty over ninety. Kahit umiinom na ako ng maintenance ko sa umaga, sa hapon at gabi, wala pa din, one forty over ninety pa din. Hindi ko rin maintindihan ba't ganun. Hanggang sa dumating na talagang suko na ako. Tapos nadagdagan pa yung sakit ko, nadagdagan ito ng pamamaga ng paa ko na halos hindi ako makalakad. Saka sobrang sakit talaga, hindi ko mapigilan yung, yung kirot, nakakaiyak. Meron din akong naranasan na hindi ako nakakatulog dahil sa anxiety ko. Dumating yung panahon na talagang halos naging body clock ko na yung puyat. Kasi hindi nga normal yung buhay ko eh. Halos alas tres na ako natutulog ng madaling araw. Nagpatingin ako sa doktor, chineck up naman nila ako. Kaso nakuha ko yung result after two weeks. Hindi magang-maga pa din yung paa ko. Tapos yung doktora ko naman, hindi dumating ng two weeks, di almost one month na namamaga ang paa ko. One time, may napanood akong testimony about sa Flavo Mix. Nag-doubt ako nung una kasi baka arte lang nila yun, baka hindi totoo. Pero sabi ko, itatry ko to, itatry ko tong Flavo Mix na to, wala namang mawawala. Then, ininom ko yun, sinunod ko yung instruction. Parang doon ko na naranasan na umayos yung tulog ko, umayos yung pagdumi ko. Hindi ko nga pala yan nabanggit. Yung pagdumi ko, inayos niya. Yung digestion ko, inayos niya. Ah, Tatlong beses na akong nagpupunta ng C R. Tapos, hindi ko na kailangan, ano, dati mahirap akong dumumi. Mahirap lumabas yung mga bagay na yun sa buhay ko. Kaya natutuwa talaga ako, ang daming binago to, yung pagtulog mo aayusin. Nakakatuwa isipin na totoo pala yung sinasabi nila sa Facebook, no? Akala ko, hindi, hindi ko akalain na isang araw eh, magpapatunay din pala ako. Yung sa paa ko po, almost one month, yun walang gamot na naibigay sa akin dahil two weeks ang result, two weeks walang doktor. Ang ginawa ko po, nag-purchase po ako ng twelve pieces ng Flavo Mix. Yun lang po ang ginawa ko. Ininom ko yun ng dire-diretso, sinunod ko yung instruction kung paano. Hanggang sa nakita ko po yung paa ko na wala nang maga. Totally wala na. Nakalakad na po ako ng maayos. Wala po akong tinake na gamot. Kaya naniniwala po ako talaga sa high blood ko for almost twenty years. Nung chinek up po ako sa Medical City araw-araw, kinukunan ako ng blood pressure. Nagulat po ako, one twenty over eighty. In God grace, sa buong dalawampung taon, noon ko lang naranasan na magkaroon ng one twenty over eighty. Sabi ko pa nga po sa nurse, pakiulit po, baka mali kayo. Pero one twenty over eighty po talaga. Napakagaling po ng <laughs> Flavo Mix. Talagang totoo, tunay na tunay na mapapagaling ka niya. Kailangan po, consistent lang tayo sa pag-inom para po makita natin yung result. Kaya, bilib na bilib talaga ako sa Flavo Mix at hindi, hindi ko ito ipagpapalit. Ito po ay pinagmamalaki at pinagsasabi ko po sa buong mundo <laughs> o buong Pilipinas na napakagaling ng Flavo Mix.